Mga guys, ayan po, punta po kami sa mga tita namin dito sa Ibayong.
Kailangan nga yan, mababasa tayo pag madadala.
Maraming mga tanim. Ayan.
Ay, kalabasa.
Ayan, may tanim dito, mais. Tapos dito, kalabasa. Ayan. Ang ganda ng kalabasa, guys.
Ay, pang mo kalabasa, oh. Oh, ayan, tubig, oh.
Ang ganda ng kalabasa. Tapos doon, mais. Oh. Mais. Dating ilog po yan, oh. Ngayon, tinatamnan na nila na ano, ng mga tanim. Ayan, dalawang ano, kabilaan. Ay, mga tubig. Ay, si Paul Pulogi, oh. Pulogi. Ay, nabasa na si Paul. Opa.
O, dito tayo, ha? Kala na nakaano nyo. Halika na.
Ayan, pupunta po kami kay Nana Carmen.
Yan,
Ayan, wala. Ayan. Dala-dala po lang namin kolong-kolong. Ayan po yung ang nag-driver po namin pamangkin ko, si Ren Serrano. Ayan. May pang ano kami, pantumanang ano, sasakyan. Ayan. Ayan yung pantumana namin. Malalaki na po yung mga bahay dito. Dati walang hindi maganda bahay dito. Ngayon malalaki na. Lalaki na mga bahay dito. Gaganda na, oh. Ayan, may mga tanim.
Ha?
Ayan.
Sige, sige, sige. Ikaw mo kala, Alvin. Ito na. Lakad na lang kayo.
Tapos po, ayan po dito, yung sa mga tita namin. Ayan. Punta kami dito. Ayan.
Ano ba? Ah, damihan ako.
Ayan, dito kami, oh, ayan.
Oh, tarakya na yan, oh.
Oh, tingnan mo ako, oh.
Oh, puro puti.
Oh.
Oh, ayan.
Sabi ko sa'yo, eh, oh.
Oh, dumi, oh.
Ayan po mga guys, oh.
Paul!
Ayan po, marami puno din, eh, oh. Ayan, may bayabas din dito, oh. Oh. Ayan, kay... Punta kami kay Nana Camera, ayan, oh. Ayan. Sa tita namin, sa kapatid ni tatay. Ayan. <laughs> Kaya pisan ko. Ay, si, ano, tita namin.
Ay, Arnold.
Si Nana Carmen. Ayan.
Sige. That's kay Arnold.
Ayan, oh. Malaki na rin ang bahay nila. Oh. Dati maliit lang yan, oh. Ngayon, up and down na, oh. Di ba? Marami ng pagbabago dito sa isla, oh. Oh. Ayan po sila, nangunguha ng bayabas, oh. Ayan. Mas nakakamiss manguha ng bayabas kasi, oh. Lalo na kung malibas siya, oh. Ayan mga guys. Tapos ayun, oh, meron silang dragon fruit na tanim din, oh. Dragon fruits. May saresa. Ayan po, oh, ayan po guys, oh. Sige po guys, thank you for watching. Bye bye. Ayan po, siniguelas po yan guys, oh. Maliliit lang. Tapos ito, avocado. Ay, nasayang lang yung ano, oh, yung Yung tawag ito, yung papaya, oh, nasisira lang, di kinukuha. O, yan, oh, dahil inanuhan na ba? Kasi sobrang ulan, ano ba? O, yan, oh. Tapos ito po, chico. May bunga din po yung chico. Kaso lang, hilaw pa. Ayan. Hilaw pa yung chico, avocado. Ayan, meron silang avocado sa likod bahay nila. Ayan. Ay, meron man din po silang tanim, oh. Ayan. Oh, meron man. Oh. Meron man din po silang tanim, oh. Ayan, roman. Ayan po, parang hibabao ito. Oh, ang daming ano, ang taas ng puno ng hibabao. Oh, ayan, oh. Talisay. Ayan po, ayan, dito po sa Tumana po talaga dito. Marami kang ma-harvest. Basta masipag ka lang magtanim. Kasi ayan po yung mga talbos ng ano. Area, talbos, oh. Ayan. Ayan yung mga talbos. Ayan, sili. May sili din po sila, oh. Saluyot. Mangunguha nga ako na ano, ng talbos na ano, ng sampalok. Kasi masarap ito sa ano, sa ulam, sa mga ano, mga sinampalukang manok. Ayan, masarap ito guys. Oh. Daming sili, oh. Ayan po yung ano, yung kanila, sampalok, tapos sili. Ayan. Ay, malanggam. Malanggam lang guys. Malanggam. Oh, yun, ang daming ano sa kapitbahay, ang daming dragon fruits, oh. Ayan. Ano po sa kabilang bako to, ang daming dragon fruit guys, oh. Ayan, dragon fruit din po yan guys, oh. Ang dami, oh. Hindi ko na makita kung may bunga. Basta dragon fruit din yan. Dragon fruit din po yan, ayan. Ayan siya guys, oh, ang daming puno. Ayan. Malanggam lang, tapos may sili din sila dito. Kuha kasi ako na ano, talbos. Ayan, talbos na ano, ng sampalok. Masarap ito. Isahog sa, isama sa ulam ba? Mga sinampalukang manok, ano ko. Sarap po yan siya. Ang daming saluyot to. Ay, daming sili. Ganda ng sili nila, oh. Ganda din ng ano, ng talbos. Ng ano, ng talbos ng sampalok. Ayan, oh. Lalo na yung sili, oh. Ang ganda ng sili nila, oh. Daming bulaklak. Sige na po guys. Thank you for watching. Bye bye.